Asahan ang pagbagal sa daloy ng trapiko sa ilang kalsada sa Metro Manila dahil sa paglilipat ng mga tunnel boring machine na gagamitin sa Metro Manila Subway. Mula Harbor Center Port, ibabiyahe ang makina sa Fifth Avenue, Araneta Avenue at Ortigas Avenue hanggang makarating sa Julia Vargas Avenue. Gagawin ang pagbiyahe sa tunnel boring machine bukas ng alas onse ng gabi hanggang Sabado ng madaling araw at mula Linggo ng gabi hanggang Lunes ng madaling araw. Ang boring machine ay gagamitin sa pagbubutas sa ilalim ng lupa para sa gagawing tunnel at underground station ng Ortigas Avenue, Shaw Boulevard at Kalayaan Avenue Station. Inaabisuhan ng mga motorista na dumaan muna sa mga alternatibong ruta. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.